Ang P U G O N fifteen ay isa sa mga pinakapinag-uusap ang lihim na proyekto ng militar ng Pilipinas na di umano'y may kakayahang baguhin ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon ng Asya sa taong dalawang libo't dalawampu't anim. Bagamat walang opisyal na kumpirmasyon mula sa pamahalaan ng Pilipinas o sa Department of National Defense, D N D, ang usap-usapan tungkol sa proyektong ito ay mabilis na kumalat sa mga social media platforms at ilang YouTube defense channels, na tila nagpapakita ng malalim na interes ng bansa sa pagpapaunlad ng sariling missile capability. Ang pangalan ng proyekto na P U G O N fifteen ay sinasabing sumasalamin sa mainit na lakas ng teknolohiyang pinaghahandaan, kung saan ang Pugon ay maaaring tumukoy sa isang pinanggagalingan ng enerhiya o isang tagong silid para sa development. Ayon sa ilang ulat at spekulasyon, ang P U G O N fifteen ay maaaring isang medium-range ballistic missile, M R B M, na may kakayahang umabot ng hanggang isang libo't limandaang kilometro, sapat upang maabot ang mga critical na target sa loob ng South China Sea, Taiwan, at iba pang bahagi ng Silangang Asya. Ito ay sinasabing bahagi ng mas malawak na plano ng modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, A F P, na tumutok sa pagpapalakas ng depensa laban sa panlabas na banta. May mga lumalabas na ideya na ang missile na ito ay dine-develop sa pakikipagtulungan sa ilang dayuhang bansa, posibleng kasama ang South Korea o Israel, na kilala sa kanilang advanced missile technologies. Gayunman, wala pang opisyal na pahayag mula sa alinmang bansa ukol dito. Ang ilang analysts ay nagsasabi na maaaring ang proyekto ay isang indigenous development program na kinabibilangan ng local engineers at mga defense contractors sa ilalim ng confidential programs ng D O S T o ng National Defense College of the Philippines. Ang mga detalye tungkol sa components ng P U G O N fifteen ay nananatiling tago, subalit may ilang ulat na ito ay may solid fuel propulsion system para sa mas mabilis na deployment, may multi-stage design upang makamit ang mas mataas na altitude at range, at maaaring may kakayahan itong magdala ng iba't ibang warhead configurations, kabilang na ang conventional high explosive at smart-guided submunitions. May posibilidad rin na ito ay nakabase sa land-based mobile launchers upang mas mapadali ang strategic deployment nito sa mga isla o remote na lokasyon. Sa geopolitical context, ang pag-iral ng P U G O N fifteen ay magbibigay ng panibagong lakas sa Pilipinas sa harap ng patuloy na tensyon sa South China Sea. Ito rin ay posibleng tumugon sa presensya ng China sa mga pinag-aagawang teritoryo gaya ng Spratlys at Scarborough Shoal. Bagamat limitado pa rin ang kabuoang pondo ng A F P, ang mga hakbang sa pagpapalakas ng missile defense ay matagal ng bahagi ng kanilang Horizon three Modernization Strategy na inaasahang matatapos bago ang twenty thirty.
Ayon sa mga ulat, ang mga pagsubok para sa P U G O N fifteen ay isinagawa sa mga isolated na bahagi ng Luzon o Mindanao, subalit ito ay hindi kinumpirma ng pamahalaan. Ang secrecy level ng proyekto ay ikinukumpara ng iba sa mga high-class defense projects ng ibang bansa, kung saan kahit ang internal government records ay limitado lamang sa mga top military planners. May mga haka-haka rin na ang P U G O N fifteen ay maaaring naka-integrate sa isang mas malawak na surveillance at command system na konektado sa radar systems na ibinigay ng mga kaalyadong bansa tulad ng Estados Unidos. Sa kabila ng kawalan ng opisyal na kumpirmasyon, ang hype at pag-usbong ng mga artikulo tungkol sa P U G O N fifteen ay nagpapakita ng matinding interes ng publiko sa kakayahan ng bansa na magtayo ng sarili nitong teknolohiyang militar. Ito rin ay bahagi ng narrative na ang Pilipinas ay hindi na lamang umaasa sa dayuhang suporta kundi patuloy na gumagawa ng mga hakbang upang maging independent sa depensa. Sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon, tila may panibagong sigasig sa pagtatayo ng Defense Industrial Base sa bansa. Kung totoo ang mga impormasyon tungkol sa P U G O N fifteen, ito ay magiging makasaysayang hakbang para sa defense technology ng Pilipinas. Isa itong indikasyon ng paglago ng kakayahan ng bansa sa larangan ng advanced military research at development. Maaaring ang missile na ito ay hindi lamang simbolo ng lakas militar kundi isang pahayag ng soberanya at pambansang determinasyon sa gitna ng regional instability. Subalit mahalaga ring banggitin na sa ngayon, ang lahat ng ito ay nananatili sa larangan ng spekulasyon. Walang dokumentong pampubliko, press release, o pahayag mula sa Department of National Defense na nagpapatunay sa pagkakaroon ng P U G O N fifteen. Ang tanging mapagkukunan ng impormasyon ay mga videos at artikulo sa internet na hindi validated ng mainstream media o international defense analysis groups. Sa kabuuan, ang P U G O N fifteen ay maaaring isang simbolo ng aspirasyon ng Pilipinas na maging mas matatag sa larangan ng national defense. Totoo man ito o hindi, ang mismong ideya ay nagpapakita ng tumitinding interes ng mga Pilipino sa pagtatanggol sa teritoryo at soberanya. Kung maisakatuparan man ito sa mga darating na taon, ito ay tiyak na magbabago sa strategic posture ng Pilipinas sa rehiyon ng Asya at magiging bahagi ng kasaysayan ng defense capability ng bansa.